Ito galing lang sa isang tawag. Nandito si Sir Christian Bautista. Sir Christian, tungkol saan yung ah, tawag na natanggap mo?
Yung ah, ready sila magbigay ng, hindi kami pwede siyempre magbigay ng names for confidentiality and data privacy. Pero naghanap sila kung ano ang ways at paraan para magbigay ng tulong at uh, dinirekta nga po natin sila sa website ng G M A Kapuso Foundation. At uh, yun po yung ginagawa namin ngayon. Uh, kung kita niyo naman po, papalit-palit kami. Uh, handa po tumulong ang bawat kapuso para sa bayan po natin.
Sir Christian, personally, meron ka bang na-experience? Meron ka bang na-encounter na difficulty nitong bagyo? O kahit anong ah, memorable encounter with the storm dito sa pamamalagi mo sa bansa?
Ako, minsan sa Imus Cavite kapag uh, yung mga ilog doon ay medyo tumataas na, umaapaw na sa, sa kalye. Ang uh, naalala ko, nung bata ako, eh, kami mga kapitbahay, uh, magtutulungan kami, uh, pupunta kami sa bawat bahay kahit uh, medyo malalim. Tapos kung kailangan nila ng tulong na idalhin sa evacuation center o kaya uh, iangat yung mga gamit nila kung meron silang uh, second floor. Hindi naman nawawala yung bayanihan mula noon hanggang ngayon.
Sir Christian, thank you for sharing that.